Hot topic and issue pag-usapan natin. Gretchen Barretto, boto nga ba kay Sunshine Cruz para sa kaibigang si Atong Ang? Matapos niyang kumalat ang video ni na Sunshine Cruz at Atong Ang sa social media na naghahalikan, marami namang marites at netizen ang nagtatanong kung si Atong Ang na nga ba ang bagong karelasyon ni Sunshine. Matatandaan nga na dating asawa ni Cesar Montano si Sunshine at nagkaroon sila ng tatlong anak. Kalaunan ay naghiwalay din ang dalawa. Naging matagal naman ang naging relasyon ni Sunshine kay Maki Matay. Umugong din ang balita noon na si Sunshine daw umano ang nakipaghiwalay kay Maki. Ngayon nga sa kumakalat na video sa social media, namataan nga na mismong si Sunshine ang lumapit sa negosyanteng si Atong Ang at naghalikan nga ang mga ito. Nangyari iyon sa isang derby event. Dahil sa kumakalat na issue, hindi rin nakaligtas na iugnay si Gretchen Barretto sa dalawa, lalo na kay Atong na kanyang kaibigan. Matatandaan nga na matagal nang magkaibigan si Gretchen at Atong na parehong nakahiligan ang derby event na tinuturuan pa nga ni Atong si Gretchen na humawak ng manok. Kaya naman maraming mga netizen ang nag-uugnay kana Gretchen at Atong. Wala pa namang sagot ang aktres patungkol sa kumakalat na video sa social media. Kayo mga katambalan, ano ang masasabi nyo? Mag-comment lang sa comment section at pag-usapan natin. Yan na mga hot topic and issue dito lamang sa Tambalang JK.